Kapag ka winter, pwede kang mag-skating kasi ice siya. Ayan guys. 'Di ba? At may ilaw siya kapag gabi. Oh. Ayan siya guys. Dito ako dumaan para makita nyo naman yung daanan dito sa ilalim ng mga puno. Ayan nyo guys dun oh. Ayan pa oh. Ayan, meron pa dyan mga wild birds. Sobrang ganda. Para kang nasa fairy tale. <laughs> 'Di ba? Habang naglalakad dito. Sa gitna dapat. Pero may mga sasakyan lang na dumadaan. Sarap magpa-picture sa gitna. Ano nyo guys, oh. Ayan. Ayan guys.